A day in my life as a public school teacher and a mom of two. Hey guys, it's Cher Zy Yamson back again with another mini vlog.
Hello guys, yung bahay ni Mama ngayon ay bubuhatin nila, ililipat nila doon banda. Kaya nagkaroon kami ngayon ng bayanihan. Thank you po sa lahat ng mga nandito ngayon para tulungan kami na mailipat yung bahay ni Mama doon sa kabilang place. Ayan. Thank you so much na agad sa kanilang lahat. From here to there, andun ang asawa ko for the video. No, sana Lord keep them safe. Lord, keep them safe. Nay. Ayan na siya guys. Nailipat na guys. Nailipat na siya guys. Ongoing ang paglilipat.
Uno, dos, ay! Butang! Butang! Are, are! Iba na, iba na. Ah, suwa, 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 iba na. May mga sabit. Yung abot ng tingsuwa mo din. Isa lang! Kita mo sa kita mo sa kasko to na. Oo, sige. Kaya na, okay. Kaya na. Okay, let's start. Ay, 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 ay. Siapa yan? Ginawa ng pan.
Ano, kaya na? Kaya na yan, makabig na yan. O, plastar! Plastar na tayo, plastar! Uno, dos, ah, sige! Dos!
Ay!
Aba, aba, aba!
Ah, ah, ah.
Diretso! Diretso! Baba, baba, baba! Sige pa, sige pa! Kaya ho, tili, ho, tikit na ho.
Malapit na guys.
Duha, duha, ah, de, de. Eh, tanga din ha. Tunga, tunga.
Tunga, tunga,
Oo. Wow. Tunga, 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 tunga lang kita. Areo. Halo, katuon. Oo. Di.
Para mo diyo?
Oh, tunga, tunga, ya. Agod plastado. Plastar! Oh. Uno, dos, ay, sige! Baba! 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 Yan na, yan. Di, uturan niyo, uturan niyo. Uturan niyo, uturan niyo. Abay mo ka Ay, pwede man. Agay, tikit eh, oh. Uturan, uturan, uturan niyo. Uturan niyo. Yan tong kabig. Kabig. Ang kabig din na. Mga white na pati yung kasi naman. Ay, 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 ay.
Hi guys, wala na.
Bayanihan. Malapit na, malapit na. At kasi nagbunggo sa may iba. Mababa na.
Mababa lang man na siya gana na siya.
Ay, malapit na gali ho. Hi, ipos kay si Uncle Dodo ang cheerleader.
One.
Oh.
Lampas na, malayo sa buho.
Malayo ito ho.
Pagilid.
Anong sukat? Kiwit.
Mali ang sukat. Kiwit ang buho.
Kiwit ang buho.
Wala na, ano nangyari? Tabingi na. Tabingi gani pa. Ay, nga ni pa maano dito. Dapat iusdo pa kari. Atong dito okay na. Ari ho.
Kaya, o, ara, o.
Kaya diri banda iislog ho? Ano ho?
Okay, di ka para na lang.
Hi guys, tapos nang mailipat ang house ni Mama. Ayan na siya.
Ay,
Wala nang house dito. Ayan. Oh, wala na siya. From there to there. Nandun na siya. Tapos ang kanilang pagbuhat.